Sa pagdating ni Jesus. Dito sa Santa Isabel, isang baryo sa Malolos, sa bisita nagsisimula ang pagdiriwang. Dito binabasbasan ang mga palaspas. Habang naglalakad ang pari patungo sa malaking simbahan, inilalatag ng mga babae ang kanilang mga minanang lumang tapis. Si Lola Munday ay taong-taong naglalatag tuwing linggo ng palaspas.
Yung matatanda nung araw, itong, kung tawagin nung araw ito, inawak. <laughs> Nung matatanda nung araw, dahil sa lola ko ito eh. Hindi ba nag, nung araw, ang Panginoon ay nung lumabas eh. Ang mga, mga ani naglatag, nag, naglatag ng kanilang balabal, doon nagmula itong paglalatag. Yun ang iginaya. Yung bulaklak na yun, kanya sinasabog. Kinukuha naman ng mga magsasaka. Sinasabog sa punla. Tsaka parang binditado yun eh. Sagrado. Kanya kita mo, iniipon. Eh ako nga'y meron pa sa bulsa eh. Itinatago ko. Eto. Yan. Tinatago ko yan. Yan ang na, nahingi ko kanina ro sa mga bata. Inilagay ko sa bulsa ko. At ito tinatago ko. Dahil yun ang aking mga kamag-anak na may bukid. Okay, sa kanila. Para inilalagay sa punla. Para daw, yun ang kanilang ano, yung maani. Iba ng panahon ngayon. Kami lamang ay kumukwante, kumukwante ang naglalatag. Sa akin lang mga apo, wala akong mapapagbigyan ito.
Ang tularan ng halimbawa ng mga kababaihan sa Jerusalem. Ito ang pangako ni Lola Munday. Sa abot ng kanyang makakaya, naglalatag siya. Kahit isa, dalawang beses, basta nagampanan niya ang kanyang obligasyon sa Diyos.
Ako'y natutuwa pagkat ako'y hanggang ngayon nakapagsisilbi pa sa Diyos. Pag wala ang Diyos, wala ka.
Paglabas ng mga tao sa simbahan, tangan-tangan pa rin nila ang mga nabasbasang palaspas. Pinaniniwalaang nagtataboy.